So, ayan, ano na naman, <laughs> maulan na naman dito sa amin. Makulimlim yung langit, umaambon. May nagpapatugtog. Dito sa kapitbahay namin, mahilig magpatugtog. Time check, 5:19 na. Ayan, against the light sa'yo. Ayan, 5:19 at ngayon ay February 19. 5:19 na yung oras, pero wala pa rin masyado bumibili kasi nga naulan na naman dito sa amin. So, ganito kasi pag maulan talaga dito, wala masyadong nabili. Di ko lang alam mamaya kung dumami yung bumili dito sa amin. So, nakapag-repack ako ngayon ng asukal. Katatapos ko lang mag-repack. Kasi habang wala masyadong nabili, siningit ko na mag-repack ng asukal kasi naubos na yung mga nirepack namin kahapon. Konti pa lang yung na-repack ko ngayon ay hininto ko na kasi magvi-video naman ako para may upload naman ulit tayo. So, andito yung ating resibo at ito yung aking na groceries ngayon. So, isang box, tapos andun yung isa. Na-open ko na siya kasi may bumili ng Bingbing. Ito si Bingbing. Ayan, may bumili ng Bingbing at si Chocomocho. Okay, so ito si Chocomocho. Ayan, pati si Cloud9. Ayan si Cloud9, may bumili. Ang dami kasi nilang binili sa akin. Wait, may mabili.
Katol na mga saka, kuan.
Saka, okay, so ayan, may bumili ng katol, isang box. So, tuloy tayo. So, ayan na nga. <laughs> Ano ba yun? Nakalimutan ko. So, eto, nabuksan na natin yan kasi may bumili na sa atin. Ang dami nilang binili kanina. Kasi kahapon pa yung naghahanap ng Chocomocho at saka Bingbing. Wala kasi akong Chocomocho at saka Cloud9 kahapon. Pero may Bingbing naman ako kahapon, konti lang. Yung naghahanap kasi nito is, ano, teacher. Kasi doon sa school nila, di ko alam, late yung <laughs> Valentine's nila. Kasi bumibili sila ng mga chocolate, tapos bulaklak, <laughs> bumibili sila. Sabi ko, "Ba, late yung Valentine's ninyo?" Bumili sila kanina. Yan, Bingbing. Kaya inano ko talaga, binuksan ko na talaga agad itong mga na-groceries natin. Ang dami kasi binili nila nito eh. Ang dami nang binili nila na Bingbing. Bumili sila kanina ng Bingbing na 4 box. Tapos, dalawang Chocomocho. Tapos, isang Cloud9. So, ito sa Cloud9, hindi ako bumibili ng madami. Bumibili lang ako ng dalawang ganito lang, dalawang box na ganito. Kasi binibenta ko lang talaga yan dito, patingi-tingi sa tindahan. Bentahan ko nito ay 12 pesos. Kanina kasi, kahapon kasi naghahanap sila ng eto mga Chocomocho, Bingbing. At binibili nila kahapon is limang box na Chocomocho. So wala akong naibigay sa kanila. Sabi ko, kagabi, habang ako naglilista, bibili nga ako ng Chocomocho, tsaka Bingbing, tsaka Cloud9, dadamihan ko na kasi baka bumalik ulit sila dito, baka bumili ulit ng per box. So ginawa ko, dinamihan ko na talaga, kalahati-kalahating box na talaga <laughs> yung binili ko. Kasi okay lang naman na hindi sila bumili kasi mabenta sa akin itong mga Bingbing at saka itong Cloud9 dito, patingi-tingi, mabenta. So, 10 pesos si Bingbing, 10 pesos si Chocomocho. Sobrang mabenta yan dito sa tindahan, mga ganitong mga chocolate. So, dinamihan ko na. Nasa isip ko na kung hindi man sila bumili ng limang box, kasi yun ang nasa isip ko din, na dadamihan ko kasi baka sila bumili.
Kung hindi man sila bumili, okay lang yun. Kasi malakas naman niyan dito sa tindahan. Itong mga Bingbing, Choco Mucho, Cloud9. Buti na lang kanina ay bumili talaga sila ng Bingbing, Choco Mucho, tsaka Cloud9. Na, di ba, ang dami nang nabawas ng Cloud9. Si Cloud9 naman, ang ano lang pala nun, ang laman ng isang box ay anim ba yun? Kinuha ko muna yung listahan ko kasi nililista ko talaga dito kasi nakakalimutan ko. Para next time, alam ko na kung ilan peraso yung laman ng kalahating box or isang box ng mga ganito, Bingbing, Choco Mucho, Cloud9, para makapagpresyo ako kung by box yung bibilhin. Kung baka sakali lang yung kung may bibili sa akin, pero kung wala, okay lang din. Patingi-tingi ko na lang ibebenta yon. So, eto pala, ang Cloud9 pala, pag bumili pala ng isang box, 12 box pala. 12 box na ganito. 12 na ganito pala ang laman ng Cloud9. Ito ay Classic, Cloud9 Classic, 12 bars ang kanyang laman. So, ito pala ay 12. Ayan. 12 na ganito ang laman sa isang box. Pero ang binili ko lang is kalahati lang. So, anim na ganito lang. Tapos si Choco Mucho. Okay, ayan. Si Choco Mucho, ang laman pala, pag bumili ka ng isang case naman, ang dami. 20 pala <laughs> na ganito. So, ang kinuha ko is lima lang. Ayan, limang ganito lang. So, 1/4 case pala to. Wholesale pa din. Tapos si Bingbing, ayan, si Bingbing, ano lang din, 12 lang, same lang sa Cloud9. Ang isang box ay 12 lang din ang laman. Tapos kinuha ko ay anim lang, so nakakalahating box tayo, so naka-wholesale tayo. So eto, dito sa amin, 490 pagkalahating box si Bingbing. Si Cloud9 naman, ayan, si Cloud9 naman, 548 pagkalahating box. Tapos si Choco Mucho naman, 394, 5 pag, ano, lima. Kumbaga, 1/4 pieces sa kanila. So, buti doon sa binibilhan ko is pwede sa kanila yung isang box, kalahating box, 1/4 box. So, wholesale mo pa rin na mabibili yon. Okay, so, benta ko na ito ay, okay, so balik ko muna. <laughs> Kinuha ko talaga kasi nakakalimutan ko. So, bili ko net, bentahan ko nito sa Cloud9, TV, Choco Mucho, at saka kay Bingbing. Lagay ko na dito, ayan. So, eto,
Ako, nakabalik.
Nakabalik, yap. <laughs> Okay, so balik tayo. Bumalik yung bibili ng Mickey, fresh Mickey. Kasi kanina sabi niya, wala siyang dalang pera kasi naubos na daw kasi may binili siya. Gusto niya is kukunin na lang yung Mickey, dadalhin sa kanila, tapos babalik na lang daw yung bayad. Hindi ako pumayag. Sabi ko, balik na lang kayo dito, mamaya na kayo bumili. Mamaya niyo na dalhin yung Mickey namin. Balik ka na lang ulit dito kasi andito lang naman ako. Kasi mahirap pag ano na, yung sinasabi nila na ibabalik na lang yung bayad, dadalhin yung items, babalik yung bayad kasi nakakalimutan nila. Pag andun na sila sa bahay nila, hindi na sila marunong magbalik. Okay, so dito na tayo. So eto, bentahan ko nito sa Bingbing Choco Mucho ay 10 pesos, si Cloud9 naman ay 12 pesos. So ayan, nag-price update tayo.
Tapos, mag-grocery haul na rin tayo kasi may binili na naman ako ngayon. I-share ko na naman sa inyo yung mga napamili ko, tapos magpa-pricing ulit ako. Tapos check ko ulit yung mga resibo. Ayan, mas gusto ko kasi talaga na pag may pinamimili ako, gusto ko lagi mag-grocery haul, i-video ko, grocery haul kasi gawa ko rin kasi siya na proof sa supplier ko kasi yung supplier ko minsan kulang yung items nila, kulang ng isang piraso. At least kung nagbi-video ako, so may ipapakita ako sa kanila na ebidensya na kulang talaga yung binigay nila, di ba? Kaya siguro pansin ninyo, lagi ako nag-grocery haul dito sa vlog ko. Wait, may nabili. Okay, so balik ulit, may bumili ng blanca. Asa na ba tayo? <laughs> Ano na ba yung sasabihin ko? Ayan na nga. <laughs> Kalimutan ko, basta tuloy tayo, mag-grocery haul tayo. So, ayan, ito na. Okay, naalala ko na. So, pansin nyo sa mga video ko, lagi ako nag-grocery haul, no? Lagi ako nag-grocery haul dito, unboxing, or anumang tawag dyan. Kasi, yun talaga yung purpose ko, para may video talaga ako. Kasi, lagi kulang yung binibigay sa akin. Ay, hindi naman siya lagi. Minsan-minsan lang naman. Wait, may nabili. Okay, so, ayan, balik tayo. May bumili ng mantika. Tsaka, may bumili ng mantika. Mantika namin yun, tulog. <laughs> Tulog siya. Okay, so ito yung resibo. Check ko yung resibo. Ayan. Tignan ko muna kung may nag-increase. Dito baka may nag-increase. Okay, wala naman. Milo, ganun pa rin. Si Birch Tree. Okay. Okay, so ganun pa rin yung price. Wala pa nag-increase. Sabi ko, chine-check, baka bigla mag-increase yung mga Nestle. Okay, so dito na tayo sa mga grocery haul natin. Lipat ko lang yung camera para mas makita ninyo, okay? Ayan na ulan. Tumutulo. Okay. So dito na tayo. Baka may bumili ulit. Nakapag-display na ako. Eto, na-display ko na rin yung mga candy. Ayan yung mga candy namin. Ayan. Ayan. Okay, so dito tayo sa ito. Ayan, ito na sila Bing Bing. Sila Bing Bing, saan ko ba ilalagay ito? Sa akong paglalagyan. Okay, so ito nasabi ko na. Si Bing Bing, si Choco Mucho, tag 10 pesos yan. Ito, 12, si Cloud 9. Okay. Kasi madami, si Cloud 9, si Bing Bing, <laughs> si Choco Mucho. Ibebenta ko na to ng per box. By ganito, ganito ba? Para maubos. Kasi pag patingi-tingi, maubos rin naman yan kahit patingi-tingi. Pero pag may bumili, so benta ko na. Di ba? Benta na natin para mas mabilis na yung ano, wait, ano? Okay, wait, may nabili. Okay, so balik ulit tayo. May bumili ulit. May bumibili na sa amin pa isa-isa pa lang. Ayan, nagkaroon na din ng Birch Tree na twin. Matagal ako na, ano, na walang stock nito. May naghahanap kasi sa akin nitong twin na to. Yan, kalahating box lang yung binili ko. Di ko alam kung ilan piraso ba yung kalahating box.
Kahiwalay, andun yung iba, nakita ko na. Bibilangin ko kasi ito kung magkano kasi nakalimutan ko na ang price nito. La, yan, balot. May nag-ano ng balot. So, Balmer. Meron ako Balmer. Ayan, si Balmer. 10 pesos to. Isang ganito, 10 pesos. Si Balmer. Yan, di ko alam kung masarap to. Di ko pa talaga to <laughs> natikman. Titikman ko yung mga paninda ko eh, para alam ko. <laughs> Para alam natin yung lasa. So, tatlo lang si Balmer. Okay, so may Hansel tayo dito. Hala, wala akong paglalagyan. Saan ko ba ilalagay? Okay, kasi puno na dito. Yan. <clears throat> So, lagay ko muna doon. Tapos, i-display ko. Tapos, vlog ulit. So, ito si Hansel. May Hansel tayo. Choco, mocha, mga mocha. Yan, lagay ko muna dito sa ibabaw. Para makita ko din yung ibang ano, biscuit. Para i-display ko muna yan. Okay, so 9 pack si Hansel. Iba-ibang ano lang flavor. Mocha. Choco, kasi ito lang yung mabenta dito sa tindahan. Yung mga ganitong flavor lang. Tatlo lang sila. So, ayan. Labas ko na si Hansel lahat. I-display ko muna yan. Okay, kasi wala na tayong, ano eh, wala na tayong mapaglalagyan talaga. Okay, so ayan, Rebisco na sandwich choco. Ayan, choco, choco tag 8 pesos yan si mga biscuit. Kumbi, malakas ito si Kumbi dito sa amin, pati si Rebisco. Same yan sila. Ito, mga Kumbi, mga Kumbi, at saka mga Rebisco. Ito, mayroon din tayong Rebisco honey, honey butter. Okay, Rebisco honey butter. Yan, mga Kumbi, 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 at saka Rebisco. Kasi ito si Rebisco, 10. 10 pa kayo. Ito, pinabili, ano? Pinabili pala. Okay, so tuloy. Tuloy tayo, may bumili lang. Asan na ba tayo? Dito na tayo sa, ito, mga Mentos ka. Mentos, ayan, may Mentos na naman tayo. Mentos Mini Rolls. Benta ko dito ay 5 pesos. Ang laman nito ay 20 peraso. Pag binenta mo ng 5 pesos, magkano ba yung tubo mo dyan? 30 pesos, no? Kasi 5 times 20 is 100, tama ba? So, 100. So, may tubo ka na 30 pesos. Yan. Mini rolls. Tapos mga Kumbi. Labas ko si Kumbi. I-display ko muna itong mga biscuit. Tapos balik na lang ulit ako para makita ko yung ilalim. Mga kape. Ano ba yung andun? Mga kape, mga kape, o mga kape. Okay, so display ko muna to kasi baka madurog-durog na yung mga biscuit ko. So babalik ako pag ano, na-display ko na yan. Okay? <laughs> Okay, so ayan. Hello mga kasari. <laughs> Good evening. Okay, so haggard na ang tindera nyo. So tuloy pa rin ang ating pag-vlog. So continue yung ating grocery haul kasi hindi ko kanina natapos. Medyo dumami-dami Medyo dumami na kasi yung bumili kanina kaya hindi ko na tinapos yung pag-grocery haul ko. So time check, 9:42. Ayan, 9:42 na. So gabi na. Kanina pa kami close. At ayan pa. Itutuloy natin yung ating vlog para matapos na din. Nakapag-display na ako. Kasi kanina di ba pinutol ko siya kasi magdi-display ako ng mga biscuit kasi wala akong mapaglagyan dito sa baba. Kaya dinisplay ko muna. So ito na, na-display na natin. Ayan. Tapos ngayon, balik tayo. Mag-grocery haul ulit tayo. Para matapos na nga natin kasi gabi na din. <laughs> Tuloy natin yung ating grocery haul. Kahit gabi na, so tuloy pa rin sa pag-vlog. <laughs> Balik rin ko yung camera para mas malapit yung pag-video ko so dito. Okay, so ayan. Balik ako. So ayan mga kasari, so tuloy natin itong pag-haul natin. Close na kami kanina pa. Ayan, naulan na naman, maingay. Di ko alam kung rinig ninyo pero lalakasan ko na lang yung boses ko kasi maingay. Kasi umuulan na naman. Okay, so tuloy tayo dito. Nahagard na tayo. Oh. So ito mga kape na. So nilabas ko na nga yung mga biskwit. Ito caramel latte na solo. Isa lang siya kasi hindi naman ito mabenta sa tindahan. Hindi nga ako nagtitinda nito eh. Mayroon lang kasi lagi, ano, mayroon lang kasi naghahanap nito. Isa lang. Kaya kinuha ko na. <laughs> Isa lang din. Ito nga pala birch tree, pero yung kasamahan pala andun. Ayan. So ito nga pala bintahan ko nito ay 10 pesos, no? 10 pesos yan. Ito mga twin ay lahat 15. Hindi pa ako nag-increase dito. 15 pa rin ako sa mga twin. Mayroon tayo dito Kopiko Black. May Nescafe Original. Okay, so mga Nescafe Original, Black, Brown, Kopiko Brown. Ayan, so may discount tayo dito. Buy 10, get 1 free. So mayroon tayo ditong free na isang piraso. So 15 pesos din yun. Ayan, may bitchin tayo. Ajinomoto. So 5 pesos bintahan ko nito. 5, 5, 5. Okay, so mga Youngstown na. Mabenta talaga sa akin si Youngstown. Si Youngstown, red lahat ito. 25 yan, si Youngstown, 27 naman si Miga. So ito lahat ay Youngstown at Miga. So wala nang iba. Doon sa ilalim, ganun pa din. Mga kape lang pala ang laman ng unang box natin. Kasi yung mga biscuit nilabas ko na kanina pa, no? Dinisplay ko na natin. So tingnan natin kung meron pa dito. Ah, meron na na pala. Ayan, may single na creamy white. Ayan. Creamy white na single, 10 pesos to. Yung mga single na yun, hindi naman siya mabenta. Ayan. 10 pesos. Di masyado mabenta si ano, sa mga single dito sa amin. Si, mga double talaga yung mabili. Mabenta. So, dito tayo sa pangalawang box. Okay. So, dito naman, ayan, na Winsboro, isang rim, kinuha ko at 8 pesos yan. Lagay natin dito sa kabilang box kasi bukas ko pa ito i-display, hindi na natin kaya. <laughs> Bukas naman. Dallas, 8 pesos. Okay, ayan, Mighty, may Mighty tayo dito. Dalawang rim ng Mighty. Tatlong rim itong Mighty ko. Kinuha ko na yung isa kasi kanina may bumili ng Mighty. So, tatlong rim ng Mighty, 9 pesos yan. At, ano to, 0 to 6. Okay, sa Pona na 0 to 6 months. Benta ko nito ay 120 ang isang ganito.
Okay, so bukas ko na yan i-display. Tapos mga sisters, ito si sisters na pink, mas mura to kaysa dito sa violet. Ito ay binibenta ko to ng 28 isang pack. Pero pag may bumili ng paisa lang, size lang to. Ito namang violet ay mas, ito yung pinakamabili sa amin si violet. Ito kasi Night Plus, mas mahaba daw. Ito malaki. Benta ko nito pag isang pack 35 pesos lang, pag isang peraso ay 7 pesos. Nabilhan na to kanina. Pinaka maano to, pinaka mabenta itong violet. Lagi kami naubusan ng stock na ito eh. Okay, so lagay-lagay natin dito sa isang box. So next ay itong Milo. Si Milo hindi pa nag-increase, same pa din yung price niya. Kaya 5. Kaya 10 pa din ang bintahan ko nito. Ito yung lagi ko chine-check sa resibo. Kasi Nestle kasi ito eh. Kasamahan to ng mga ibang Nestle product, diba nag-increase na mga Nescafe stick, mga kape, mga double nag-increase na. So si Milo tsaka si Bear Brand, yun ang inaabangan ko din sa resibo. Kasi baka mag-increase yan, hindi ko na kita yung resibo. Nako, malulugi tayo dyan. So 10 pesos yan. Ito si Rebisco Honey, dito ko ilagay sa kabilang box. Dito natin ilagay sa kabila. Bukas ko pa kasi di-display yan. 8 pesos yan. Ay, andito pa pala si ano, si Bona. Yan si Bona. Bukas na yan si Bona. Okay, so 8 pesos mga Rebisco. Ito, Snover. Ayan, apat. 5 piso yan si Snover. Ano pa ba yung nandito mga Milo na yan, Snover. Tapos ito. Ito yung bibilangin natin. Si Birch Tree na twin. Kasi, so, ito, bilangin ko. Hindi ko kasi alam kung ilan peraso to. Kasi, di ko ma-check yung price niya. Ano ba? Eh, kasi, kailangan ko siya bilangin para ma-check ko kung magkano ko siya ibebenta. Kasi nakalimutan ko na kung magkano ang price ko dati. Pero ito binebenta ko, pag isang ganito lang, di ba, isang putol, isang ganyan, 20 pesos. 20 pesos ko lang yan binebenta. Bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 6 pala. 6 tie. Di ko alam kung basta nakalista dun is kalahating box. So, ibig sabihin, pag isang box is 24. Tapos ito, 6. Ay, di. Isang box 12. So, kalahating box 6. Check ko pa yan mamaya yung resibo kung magkano siya. Basta bentahan ko na ito ay 20 pesos dati pa. Di ko alam kung increase na ba to or ano, or hindi. Kasi matagal yan nawala, Birch Tree. Tagal-tagal namin nawala. May lagi na may nagtatanong sa akin. Kaya buti na lang ngayon may stock na. Ano pa ba yung ibang binili ko? Ay, dito pa pala. Wait. So, pangalawang box ito. Meron pa pala, ayan no, yung pinahabol ko yan. Mga bulalo, ito yung mga bulalo.
Ayan, may ano pala ako dito. Parang ano tayo, madilim ah. Okay, so mayroon akong Nestle Lemon. 23, bentahan ko nito eh, 23 pesos. Lagay natin dito na lang. Ayan. Tapos, ayan, si Nescafe Stick. Ito mahal na to eh. Benta ko nito ay 5 pesos na. Tapos, ang isang ganito, 1 dozen. Ayan, 1 dozen, 45 pesos. Pag 1 dozen. Lagay ko muna yan dyan. Ayan, para makita ninyo yung ilalim. Ito, mga Nescafe. Lagay natin doon. Mga Nescafe. Yan, bukasan natin i-display yan. Okay, yan, mga Nescafe. Tapos, ito kalahati yung box. Ay, nakaganito pala to. Kasi, oh, ito ay cup noodles na bulalo. Ayan. Laman nito ay dapat, ano ba? Ilang piraso pa? Ayan, 48. So, ang kalahati ay 24. So, ganyan siya. Ganyan pala siya. No? May ano pala. May ano yun, parang karton sa gitna. So, kalahating box lang to. 24 pieces. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 12. So, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kanina, nabilhan ako ng apat. 24, sakto. Very good. Sakto siya, 24 talaga yan. Bulalo, kasi may naghahanap ng bulalo. Medyo naging mabenta na naman ngayon kasi umulan. <laughs> Lagi na naman kasi naulan, kaya medyo, oh, may naghahanap na naman ng mga cup noodles. Ayun, ang dami ko na namang stock ng mga cup noodles. Kumpleto tayo ngayon. Maanghang, batchoy, spicy bulalo, at saka ayun, yung bulalo. So, ito pa yung mga hindi ko pa na-display. Ano pa ba yung binili ko kanina? May ano pala ako, may Maharlika. Andun na sa kusina. So, hindi ko na kayo dito sa labas kasi. Ayan, medyo madilim na. Andun, andun, andun. <laughs> Magulo lang. Ayan. So, balik na tayo dito. Ayan yung mga Bear Brand namin. Nakapag-display na ako kahapon. So, dito, bukas ko na ito haayusin. Bukas na ulit tayo mag-display. Ito, i-display natin lahat. Medyo magulo lang yung tindahan natin. Yung estante ko dyan, di pa nakaayos talaga. Walang laman, tas lalo na doon sa may mga <laughs> alak. Ay, naku, hindi pa talaga tayo nakakapag, ano talaga, hindi talaga ako nakakapag-display ng ano, lahat. May display ko. Hindi talaga. Araw-araw na lang may display. Ano, dito na, okay na dito na side. Ayan, di ba magulo pa? Ayan, mga ano, di-display ko pa, dami pa. Na by box-box yung i-display natin. Bukas na yan kasi gabi na. Nakakapagod na din. <laughs> Yung mga candy na lang, kanina na-display ko to. Kahapon to eh. O, di ba madami na? Oh, maganda na siya tingnan. Maganda tingnan ng tindahan pag madami kang stock. Hanggang kaya natin mamili, so bibili tayo. Kaya nga araw-araw ako talaga namimili para pag konti na lang, bili na agad. Kasi malayo kami, mahirap na. Baka biglang magsama, baka biglang sumama yung panahon, di ba? Mahirap pag sa isla. Alam niyo yun, mahirap talaga pag sa isla. Minsan, bigla na lang walang biyahe, tapos biglang may bagyo, hindi ko nalalaman, hindi namin nalalaman, tapos biglang walang biyahe. Ang hirap, naubusan kami ng stock, sobrang mahirap din. Kaya kailangan may stock ka talaga.
Ang ano lang kasi, wala tayong budget. Kulang tayo sa budget. Di ba? So, hindi tayo makapag-stock ng marami. So, ayan, nakapag-display na tayo. Bukas na ito. So, ayan mga kasari, mga katindera, no, natapos na rin tayo mag-grocery haul. Time check, oh, 9:56 na. Natapos din. Gabi na tayo natapos. Medyo maganda talaga yung background natin pag nakaayos yung tindahan natin. Dito na lang talaga na side. <laughs> Hindi pa talaga naayos yung mga alak. May mga alak naman kami, pero hindi ko pa talaga na-display dito. Andun lang talaga sa karton. Pag may bumibili, doon na ako kumukuha. Pero yung dito talaga maganda siya. Kasi mga biscuit kasi, kaya maganda siya tingnan pag dito na side. Tapos yung mga candy ko din, oh. Ayan, oh. Nakapag-display na rin tayo sa mga candy-candy. Maganda talaga pag puno yung tindahan natin, no? Okay, so ito lang muna yung mai-share ko sa inyo, mga kasari, mga katindera. So, ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog about sa sari-sari store, so subscribe mo na yung channel natin. Sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat. 400 na tayo. Yay! Sana mag-subscribe kayo at sana maka 1K na tayo dito sa ating YouTube channel at panoorin nyo na din hanggang matapos yung video, no? Para, syempre, kailangan natin ng watch hour dito. Ayan. At kung hindi rin kayo busy, so pwede nyo na rin i-like, i-share itong video natin para mas madami pa yung makapanood at mas madami pa yung mag-subscribe sa channel, sa ating mga video. So, ayan, good evening, maulan na gabi kasi <laughs> maulan na naman dito sa amin. <laughs> Akala ko summer na. Ayan, good night, good evening po sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers natin dyan, mga kasari, mga katindera. Happy selling sa inyong lahat. Good evening po. Maupay nga gab-i han mga Waray nga nagkikita ha aton video. Ayan, bye-bye!